Babaeng gumagastos lamang ng seventy-eight pesos kada araw para sa pagkain, nakabili ng tatlong bahay. Sa edad na nineteen, nagsimulang magtipid ang Japanese na si Saki Tamogami. Ang kanyang goal, makabili ng tatlong bahay. Sa edad na thirty-four, natupad ang layunin niyang ito at nakapagpagawa pa siya ng isang shelter para sa mga pusa. Paano nga ba natupad ni Saki ang kanyang pangarap? Alamin natin. Ayon kay Saki, nakakaramdam siya ng kasiyahan tuwing nakikitang lumalaki ang kanyang ipon. Kaya nung magsimula siyang magtrabaho bilang assistant ng isang property agent, tiniyak niyang walang sentimong masasayang mula sa kanyang sahod. Upang makatipid, nagluluto lamang sa bahay si Saki. At kung kakain man siya sa labas, dapat meron itong discount. Naglalaan lamang siya ng two hundred yen o halos seventy-eight pesos kada araw para sa kanyang pagkain. Ang madalas niyang kinakain ay tinapay, noodles at labanos. Tumigil na rin si Saki sa pagbili ng mga bagong damit simula noong nineteen anyos pa lamang siya. Kontento na umano siya sa mga pinaglumaan ng kanyang kamag-anak, maging ang kanyang mga kagamitan sa bahay ay pinaglumaan at itinatapon na rin ng ibang tao. Naging mabunga naman ang pagtitipid niya dahil sa edad na twenty-seven, nabili na niya ang kanyang pinakaunang bahay sa halagang three point nine million pesos. Pinarentahan niya ito, gayon din ang kanyang ikalawang bahay. Sa pagsapit ng twenty nineteen, nakabili na siya ng ikatlong bahay kung saan niya itinayo ang isang cat cafe na nagsisilbi ring shelter ng mga pusa. Pagbabahagi pa ni Saki, nais niyang mag-rescue ng mga pusa dahil noong bata pa siya, tinutulungan siya nito tuwing nalulungkot siya. Habang marami ang humahanga sa dedikasyon ni Saki, may ilan ding nag-aalala sa mga panganib na maidudulot ng kanyang kakaibang paraan ng pamumuhay. Gayunman, hindi maikakailang nagbibigay siya ng inspirasyon sa posibleng maabot ang ating mga pangarap. Basta't sasamahan ito ng disiplina at pagsisikap. Ngunit ikaw, ano ang opinyon mo sa pamumuhay ng tinaguriang pinakamatipid na babae sa Japan? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.